Ayan, samahan niyo ko at napaka-espesyal ng araw nito. Kaya naman napagdesisyonan ko na magluto naman tayo ng steak. Wow, sosyal na sosyal ang lola niyo, di ba? Feeling lang naman, di ba? Paminsan-minsan lang ito. And then, syempre, ano bang ginawa natin? Of course, pinahiran natin ah, ng garlic powder and then ng brown pepper yung ating steak. And then, syempre, sa ating kawali ay nag-melt na tayo ng butter and then nilagay na nga natin itong steak na to, di ba? And then of course, yung ating apoy ay mahina lamang and then tinakpan na natin para kahit papano naman ay pantay ang luto, di ba? So medyo, ah, medyo ano lang ang ating pagkakaluto sa ating steak. And then ayan na nga, abay, mayroon pang pa-butter uli sa ibabaw at and then naglagay pa uli ng garlic. Abay, ibang iba na ang lola, di ba? Feeling na feeling chef talaga, di ba? At ayan, okay na yung ating um, steak. Kaya naman mag ah, ano na tayo sa ating pangalawang set, di ba, ng ating steak na yan, di ba? And then, ayan na nga, iniwan lang natin yung bawang, di ba? And then, syempre, sinunod na nga natin yung pangalawang set natin. Ayan, talaga naman po, katakam-takam yung amoy pa lang. Grabing-grabe na, di ba? Sabi ko nga, wow. Pero hindi ako magkakanin nito, ah. Mamaya magugulat kayo kung ano pa yung mga prepare ko. And then, syempre nga naman, ito hindi ko na nga naipakita sa inyo kung paano kong hiniwa-hiwa yung ating steak. And then, syempre, wow, ituloy na natin at it, ano na natin yung pagiging sosyal. Ayan, nakita niyo naman, aba, meron pa tayong mini carrots and potatoes. And